Yan.
Stop ko na kaya yung share screen?
Bet, naglalag ka ba?
Hindi naman.
Okay na yan. Para mag-guide kita.
Di mo naman.
Pinapanood ko nga eh.
Ay.
Yan.
Sino kasama natin?
Wala pa sila. Tulog sila.
Si Gray?
Wala si Gray. Mag-intro pa ba tayo?
Ikaw. Ikaw na mag-intro.
Wait lang. Ito.
Hindi ako magsasalita ah. Ikaw lang. Nahiya ako. Oo nga. Dala mo, larong-laro na ako. Hi guys, kunamtumat lang. So, welcome back.
Hey guys! Welcome back for today's video. Eh, tuturuan ko daw mag-Roblox yung girlfriend ko. Ayan o. So ngayon, magtatanim kami ngayon. Ito yung una niyang, ito yung pinakauna niyang, di ba babe, ito yung una mong laro sa Roblox? O naglaro ka na dati pa?
Di ko alam Roblox.
Oh. Ito daw, ito yung pinakauna niyang laro. Gift ko sa'yo to. Oh. Kunin mo. Accept. Accept mo.
Wait lang.
Yan. Tapos punta ka dito. Dun sa taas, sa may screen mo, may makikita kang cell, di ba? Pindutin mo yon. Yan. Tapos yung binigay ko sa'yo, hawakan mo.
Eh, sa baba?
Ayan, yan, oh, yan, yan. Tapos, ano ka, E.
Tapos?
Sa keyboard mo, mag-E ka.
E.
E.
Nag-E na ako.
Hindi sa akin na ginigift mo naman. Ayan, E. Oh, yan.
Oo.
Yan. Tapos, I want to sell this.
I want to sell is 2.
Oh, yung number 2, yan. Hindi ah. Hindi mo pipindutin yung 2, itututok mo yung cursor mo doon.
Ayaw. Ito.
Oh, hawakan mo ulit yon.
2 ulit.
Oh, yan. Tapos, I want to sell this. Yan. Yan.
Pindutin, hindi.
Pindutin mo ah. Yan. Oh, may 9 million ka ngayon na pera. So, ang gagawin mo sa 9 million, total, halika, punta ka dito, may egg. Yung pangalawa. Itong pangalawa. Yan. Buy.
E.
Oh. Tapos, punta kang seed. Pindutin mo sa taas yung seed.
E.
Oh, yan. Tapos, pindutin, ano, E mo ulit.
E.
Tapos, kunin mo dyan yung apple seed. Oh, swerte mo naman, apple seed agad yung ano mo. Tapos, ngayon, naubos na, di ba? Punta kang garden. Yung garden mo ngayon.
Yan yung garden mo ngayon. Tila, alika, ituturo kita sa garden ko. Oh, ito yung garden ko. Ito, zoom out mo, tapos tutok mo sa baba. Zoom out, yan. Tapos tutok mo sa baba. Zoom out, yan. Tapos tutok mo sa baba. Tignan mo yun, parang bird's eye view. Parang titignan mo yung ano ko sa ano, yan. O, di ba? Tignan mo yung ano ko, yung design. Ayan o. Ito ang garden mo. Yan. Ngayon, magtanim ka ngayon. Yan, tapos ilapag mo dyan. Pindutin mo lang sa kahit saang platform na ano, pinagtataniman. Yan. Ilagay mo dito. Hawakan mo yung apple, yung number 4. Tapos ilagay, yan, ilagay mo dito. Para mabilis. Sige, tulungan na kita. Yan na, tumutubo na yung apple mo. Yan, yan, i-collect mo na yun, yung apple mo. Collect mo yung apple mo, E, oh.
E?
Yan, tapos collect mo pa yung nandito sa gilid. Collect mo, E. Yan. Tapos ngayon, hawakan mo yung tomato seed. Kung gusto mong ayusin yung tomato seed mo, dito sa harap yung mga maliliit na puno, yung mga tomato seed, mga ganyan-ganyan. Mo dyan, left click. Left click. Yan. Tapos iwa-water ko siya. Yan, ganyan, yan yung sinasabi ko. Accept mo yun, oh, binibigay ni Yua. Yan. Accept mo, accept.
Wala na akong ano, tomato?
Wala na, may stock ulit. Punta ka ulit ng seed. Or aso. Bigyan kita aso.
Maninira yan, eh.
Hindi, magbibigay siya ng seed. Yan, kunin mo yung ano, yung itong mga white na sa gilid-gilid, kaya huwag mo nang bilhin. Yung anong importante lang dyan, yung bag, yung kulay green, yung kulay red, ganyan. Punta ka dito sa ano, sa garden mo. Sa seed na lang tayo, seeds. Check natin yung mga seeds. Corn. Ayun, may corn. Corn tas tomato, meron ulit. Yan, E. E mo lang. Tas carrot, bilhin mo na rin yung mga carrot. Yan, tok mo yan. Tapos, ilagay mo dyan yung I want to sell my inventory. So, mga ganyan. Tas dito yung tomato, may isang hilera lang. Tapos yung carrot naman dito, ganyan. Dito mo sa harap tinanim?
Oo.
Ayan, dyan, sige. Ilagay mo din dito sa apple o kaya dito sa kabila.
Dito, oh.
O di hawakan mo, apple seed. Yan. O, hawakan mo yung water. Eh, sige, ikaw magdilig. O, eh, watering can mo. Pindutin mo dyan sa may apple. Parang ano mo yan.
Sige pa.
Oo. May kita mo kung ilang percent yan.
Gamitin ko lahat?
Hindi mauubos yung ano ko.
Hindi, lagi namang every 5 minutes nag-i-stock siya eh. So yun guys, sa next update or sa next na video, makikita nyo siguro may malaking pagbabago na yung garden mo, no? So yun guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na kayo guys. Stay tuned and stay hydrated. God bless you all guys.